Anong reforma ang dapat ipatupad upang mapalakas ang mga partido politikal sa ating bansa?
Ako po, agree ako na nakakasama yung palipat-lipat ng partido. Nawi-weaken nito yung ating um, political party system. Ah, nakikita natin na yung mga kandidato ngayon, yung mga tumatakbo, um, hindi na tinitingnan kung ano yung mga pinaglalaban ng partido nila. Um, parating convenience na lang, political convenience yung sinusunod. So habang ina-allow natin yung turn- turncoatism, habang ina-allow natin yung palipat-lipat na partido, hindi natin maaasahan na lalakas yung mga political parties kasi pwede siyang i-dispose at any time. So para sa akin, kailangan magpasa tayo ng batas para ipagbawal ito kasi ito yung makakatulong sa pagpalakas ng mga um, political parties natin. Uh, mapipilitan nito na yung mga, mga politiko ay suma- sumasali sa isang partido dahil sa mga prinsipyong ipinaglalaban ng partido. Yun yung umpisa. Yung pangalawa, ang daming pwedeng gawin para ayusin yung electoral reform, yung sinasabi natin. Yung isa dito, panahon na para i-revisit natin, ah, nag-work pa ba sa atin yung multi-party system? Kung nag-work pa para sa atin yung multi-party system, kinakailangan ba natin na magkaroon din ng run-off elections gaya ng ibang lugar? Ah, dahil ha, sa, sa ilang presidential elections na minority president ang laging nahahalal dahil napakaraming kandidato. Um, o pwede nating i-revisit, uh, panahon na ba para bumalik tayo sa two-party system? Pero ang pinakapunto ko lang, panahon na para debatehan ulit ito. Para tingnan natin ano ba talaga yung pinaka-akma para sa atin. Yung, yung pangatlo, maraming mga perceived na electoral uh, campaign violations na parang yung accountability hindi na e-exact. Kailangan balikan din natin. Kailangan balikan natin, uh, bakit ba napakahirap para maging accountable yung mga violation, yung mga violators, um, pa- para hindi na ito nauulit-ulit.